Guys, yan, nakikita nyo, pawis na pawis ako. Tatapos ko lang maglinis. Tapos yung isa, maghapon nang nakahiga, hindi man lang tumulong sa gawaing bahay. Ay, tingnan nyo guys, ang sarap ng buhay. <laughs> Sabi ko sa'yo, tulungan mo ako maglinis. Ha? Hindi ka man lang naglilinis. Ang dami kong hinugasan. Naglinis ako ng bahay, naglaba. Oh, hindi ka man lang maglinis dyan. Tumayo ka dyan. Hindi ka tatayo dyan. Tumayo ka dyan. <laughs> Sabi ko naman sa'yo, magpahinga ka na lang. Ako na lang ang gagawa. Alam mo namang ayoko nang mapapagod ka. Anong gusto mo? Kumain ka na ga? Ha? Gusto mong tubig? O juice? Ano? Sabi agad. Anong gusto mo? Akin na lang to. <laughs> Love you.
Nice.